Bakit lumisan ka? Puso'y paano na?
Sa video na ito, balikan natin ang mga nakakapanghinayang na pagpanaw sa mundo ng mga Philippine music icon. Mga alamat ng OPM na nawala ng maaga, ngunit iniwan ang mga awiting hindi kailanman kakalimutan. Mula kina Francis Magalona, Rodel Naval, hanggang April Boy Regino, alalahanin natin ang kanilang kontribusyon sa musikang Pilipino at ang mga kantang patuloy na nagbibigay emosyon at inspirasyon sa bawat henerasyon.
Pa rin ako nagbabago. Araw-gabi, bakit naaalala ka?
Si Rodel Naval ay isa sa mga pinakasikat na balladeers ng Pilipinas noong late 80s hanggang 90s. Kilala siya sa kanyang malumanay, malaanghel na tinig at sa mga awiting tumatagos sa puso ng bawat nakikinig.
I see no darkness now when I close my eyes.
Isa sa kanyang pinakakilalang awit ay Lumayo Ka Man Sa Akin, isang timeless ballad na patuloy na pinapakinggan ng bagong henerasyon ng OPM fans.
Pagkat saan ka man naroroon, pintig ng puso ko'y para sa'yo.
Hindi rin matatawaran ang kanyang Muli na nagpapakita ng lalim ng damdamin sa muling pagbabalik ng pag-ibig, at Ngiti, isang masaya at nakakagaan ng puso na awit na nagbigay ng inspirasyon sa maraming Pilipino.
Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahal?
Bukod sa kanyang talento sa pag-awit, si Rodel ay nakilala rin sa kanyang husay sa interpretation ng kanta. Ginagawang buhay ang bawat liriko at damdamin. Sa rurok ng kanyang karera, siya ay isa sa mga tinaguriang King of Sentimental OPM Ballads. Ngunit sa kabila ng kanyang tagumpay, ang kanyang maagang pagpanaw ay isang malaking kawalan sa Philippine music industry. Rodel Naval passed away on June 11, 1995 in Toronto, Canada, at the age of 42. Isang taon pagkatapos ng kanyang pagpanaw, sa isang panayam sa telebisyon, kinumpirma ng kanyang pamilya na ang tunay na sanhi ng pagkamatay ay komplikasyon dulot ng HIV/AIDS.
Araw-gabi, bakit naaalala ka?
Si Rodel Naval ay hindi lang isang mang-aawit, siya ay alamat ng OPM, isang tinig na buhay na buhay sa bawat nota at sa bawat damdaming kanyang iniwan sa mundo ng musika.
So many faces and so many races, different voices and different choices.
Si Francis Magalona, o mas kilala bilang Kiko, ang hari ng Pinoy rap, ay hindi lamang isang rapper, isa siyang simbolo ng pagmamahal sa bayan at pagiging totoo sa sarili. Sa bawat liriko, ramdam ang tapang, pagmamalasakit at malasakit sa kabataan. Sa kanyang mga hit songs tulad ng Mga Kababayan Ko, isang awit na nagpapaalala ng pagmamahal sa sariling bayan.
Mga kababayan ko, Dapat lang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino.
Kaleidoscope World, na nagbibigay pag-asa at nagdiriwang ng pagkakaiba-iba ng buhay.
So many races, different voices, different choices.
At Man from Manila, na nagbigay diin sa pride ng pagiging Pilipino, ipinakita niya ang kahalagahan ng musika bilang paraan ng pagbabago at inspirasyon. Bukod sa kanyang makabayan at sosyal na adbokasiya, ipinakita ni Kiko ang kahalagahan ng sining bilang instrumento ng kamalayan. Pinagsama niya ang rap, rock at pop sa kanyang musika, isang rebolusyon na nagbukas ng daan para sa bagong henerasyon ng OPM artists at patuloy na nag-uudyok sa kabataan na maging totoo sa kanilang sarili. He passed away on March 6, 2009 at the age of 44. Kahit wala na siya sa ating harapan, ang kanyang musika ay patuloy na nabubuhay. Ang bawat nota, bawat liriko, bawat awit, mula sa Mga Kababayan Ko, Kaleidoscope World, hanggang sa Man from Manila, ay paalala na may mga boses na hindi kailanman mawawala. Si Francis Magalona ay hindi lang isang mang-aawit o rapper, siya ay isang alamat, isang mandirigma ng musika at kultura na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa bawat Pilipino, sa bawat henerasyon.
Rich because of fate, and some are poor with no food on their plate.
Give me time to go, to moments here for us to share.
Mula sa simpleng pamumuhay sa Batangas, sumabog ang pangalan ni si Jovit Baldivino nang siya'y manalo sa unang season ng Pilipinas Got Talent in 2010. Sa bawat birit at bawat nota, pinatunayan niyang ang tunay na talento ay hindi kailangang ipanganak sa karangyaan. Kailangan lamang ng tapang, determinasyon, at pusong handang mangarap.
Babalik.
Nakilala si Jovit sa kanyang makapangyarihang boses at kakaibang emosyon sa pag-awit. Isa sa kanyang pinakatumatak na performances ay ang Too Much Love Will Kill You na nagpakita ng kanyang kontrol, lalim at lakas sa boses.
Too much love will kill you if you can't get up your mind.
Sinundan pa ito ng mga kantang Paano, isang awiting puno ng tanong, sakit at damdamin.
Kung ayaw na, paano ba ang mag-isa?
Sa kanyang mga pagtatanghal ng Faithfully at iba pang power ballads, napatunayan ni Jovit na kaya niyang pantayan ang mga international singer sa ibang bansa. Hindi naging madali ang kanyang paglalakbay sa industriya. Sa kabila ng kasikatan, hinarap ni Jovit ang personal na pagsubok at tahimik na pakikipaglaban sa sariling kalagayan. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi niya iniwan ang musika dahil para kay Jovit, ang pag-awit ang kanyang sandalan at lakas.
Kung alam kung paano.
Ngunit ang biglaang pagpanaw ni Jovit Baldivino in December 9, 2022 sa murang edad na 29 ay isa sa mga pinaka nakakapanghinayang na pagkawala sa mundo ng Philippine music. Isang tinig na patuloy sanang magbibigay inspirasyon sa kabataan, biglang natahimik.
Langit ang nadarama.
Si Jovit Baldivino ay hindi lamang isang mang-aawit. Siya ay simbolo ng pangarap ng ordinaryong Pilipino, isang patunay na basta't may boses, puso at tiyaga, posible ang himala. At sa mundo ng OPM, ang kanyang tinig ay mananatiling buhay magpakailanman. Kung umabot ka dito, salamat sa pakikinig at pag-alala kasama namin. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at ibahagi ang musika na hindi kailanman mawawala.